So, mga kablog ko, uh, interviewin natin yung uh, mangingisda.
Apat kawil yan.
Kuya, paano mo ito nakukuha itong isda to, kuya?
Sa ano, laot yan, na, na ano yan eh, nagipaw yan eh. Tapos, hinahabol-habol namin.
So ayun mga kablog ko, ang dami oh.
Ano may kawil? Kawil ang gamit niya?
Ito ang pain namin yan, oh.
Ayun.
Kawil yan.
Bibilhin namin to, kuya.
Ito ang pain namin, oh.
Pakita mo, pakita mo. Testing mo mga vlogger,
Ayun.
Parang...
kumagat ka nga.
<laughs>
<laughs>
Oo nga oh. Ayun mga kablog ko oh.
Kiloin mo, kiloin mo. Oh, kilo, kilo, kilo.
Ayan. Kukunin namin tong isda mga kablog ko, presko pa.
Isali, alisin mo yung tubig, ilasin mo yung itara mo to para isang timbang na lang.
Sige. Kumuha kang lagayan, Macnel. Kumuha kang lagayan, panggana.
Para may tarahan.
Hindi, alisin mo lang ang tubig nito eh, bago titimbangin natin sa styrofoam tapos ka.
Oh.
Oo.
Mahigit sampu yan po, di ang kaya niyan.
Sampu.
Oh.
Gano'n ko?
Ayun mga kablog ko.
<laughs> Martinico eh. <laughs> Kamukha ni, Bra, ni vlogger, oh, di ba? <laughs>
Bakura.
Fresh na fresh pa.
Mamaya. Mga tatlo, mahigit. Isang kilo.
Tatlo nga, ano.
Mga tatlo yan.
Sobra. Ah.
Kaya sobra ng ano, konti.
Tagal.
Hugasan mo. Ano mo. Ang dami, ang dami kong tali ang tilapia.
Ayun.
Ah, sige.
Ganyan lang timbang. Dito na ilagay yung tapos.
Sakto mo na lang. Ilang timbang lang yan eh. Tatlong timbang eh, tapos na yan. Sige. Kahapon eh, nagtim- nagtimbang ako ng ano, five pounds eh.
Akala mo may yeluhan eh, oh.
No.
Yung tatlo.
Three. Three.
Tatlong kilo. Ayan.
Bali apat.
Bali, apat na, no?
Hmm.
Oo, oh, apat na.
Jump. Dalawa.
Mm.
In.
Hmm. Fresh na fresh pa.
Mm. Fish yan. Ano pa ito? Ito pa.
Magkano kilo niya?
Ang liit, lagayan mo.
Lagyan na lang. Oh, timba.
Ah, media. Sampu.
Ilang kilo?
Sampu may kalahati.
Yan.
Huwag na kalahati, sampu na
Kalahati daw.
Sampu kalahati.
lang.
Samput kalahati.
ten point five.
Di ba sampu na lang? Ha?
ten point five kilos. Mga kablog ko, mura-mura lang dito.
Mortality.
Magkano daw kilo?
Ako'y pa magbigay.